Atong Paminawan sir Jesus 63 Tagabai City. Uses a dragon fruit herbal coffee mix, a dragon fruit plus capsule. Sa may buntag, mahala na ito, sir? Isos ng kilo. Isos ng Barangay Kambuilaw. Ilay sir? Sa kadagan yung kanang coffee nga nga nang gawas diri sa market. Nga nung ang dragon fruit coffee man ang imong napilihan nga imnon, sir. Unsa may, may mga na kuha niyo sa amuang produkto, sir? na naman na matikdan kaysa pagamit ako ini may ubak may nigahe sa akong kilit karon ni gamay og okay, ihomok manawa jud nako ni wala ah. mordi akong di maintain kwa na ka bulan mininti ka ano, ma pito na di ka bulan dinamit nako na Susay so mo pag ina dragon fruit coffee sir kanang komo say mo ang pagkatulog sir okay kayo okay po kay Asama, oh, lamig ka sa tulog nga ang iyong lawas abtik mo dili basta kapoy ba niya sige hindi pa ningot so um, kung sa may may kasulti sa uban sir nga wala pa kasulay sa tuwang dragon fruit coffee ako iha ihanyo sa parehan akong may edad na kung doon na may ipamate gamit mo ni yun yung produkto ha kaya kini ipitibo dyan kasaligan dyan yung nga kapsul nga dihatag sa ginoo